You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburukoto? Alright, so ngayon na, dito na ulit tayo sa Kampo Capistrano. Matagal-tagal din tayo nawala rito dahil gawa ng pangit yung ano, yung weather. So kinuha ko na yung ano, yung pagkakataon na yun para makasama yung aking mga mahal sa buhay. <laughs> Ang aking mag-ina. So mga ibon, makikita nyo kung gaano sila kasisigla. Yan. Tignan natin kung gaano kasisigla mga ibon. Kung gaano sila ka-ready. Yan o. Alright. Ready ready na tong mga to. Ayan o. Come, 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 come. Kala niyo, hindi ko makain tong mga to, eh, no? Laging busog yung mga yan. Ah. Alright. So, meron pa isa doon, isa. Isa sa labas. So, itong mga to is ready. Ready ready na mga kaburukoto. Ayan sila. Yan oh. So, ready ready na yung mga warriors natin para sa darating na final natin. Nakuha lang tayo ng tiyempo, mga kaburukoto. Sa ating ano, tag dito, Hey, Bruno! Nagawa ng butas doon si Bruno sa labas, oh. Nakakuha lang tayo ng tiyempo na magandang panahon. So, sakto. Ngayon, maaraw na ulit. And then, bukas, Saturday, maganda yung panahon. So, makakapag na tayo pagkalawang. Tapos, Sunday, yan, ano tayo, totos tayo ng Sunday. Toss tayo ng Saturday, pero pagkalawang lang ang tawag ko doon dahil hindi ko sila nilalayo. Yan, kumbaga, saktuhan lang yung layo nila. Kumbaga, let's say na 25 miles o 30 miles lang, mga ganyan. Kasi napaka importante medyo malapit lang sila kaysa ilalarga mo kagad sila ng malayo. Ayoko silang mabigla, kumbaga. Pero ito na to, itong mga to sagad na to, kumbaga, maano na to eh. Mahuhusay na to sa mga ano eh, sa liparan eh, you know? So, napahinga lang sila dahil yun nga, ang lupit talaga ni ano, ni God para sa akin. Napaka Galing dahil itong week na to yung last week ng ano eh, ng anak ko doon sa Gainesville. Sinakto na talagang ano, pangit yung panahon para mauna ko muna yung family ko. Kasi sobrang nalilito ako kung anong gagawin ko talaga eh. Pero yun na nga, binigyan tayo ng magandang ano, magandang plano ni Lord, ni God, ni Ama, na yun nga ginawa niya. Pangit yung panahon, tapos may pagkakataon akong pumunta doon sa lugar kung nasaan yung anak ko. So ngayon, nandito na siya sa Campo Capistrano ulit. And then, every 2 weeks na lang kami babalik-balik doon sa Gainesville. Alright! So, yun na nga. Good luck sa mga nandito. 64 na ibon. Yan, mga kaburo ko to. So, tignan natin kung sino yung magcha-champion. Grabe. So, napakaswerte ng mga ibon na ano, na ibang ano, tag dito, napahinga. Yan, napakaswerte nun. Kasi napahinga yung mga ibon. Kumbaga, syempre, hindi ko naman pwede talagang isagad na pangit yung weather. Lalarga natin. So, di baling mabakante sila, wag lang silang ano, tag dito, wag lang silang tawag doon, mabigla kasi kawawa na ng mga ibon. Pero pinakamaganda rito, naka-recover yung mga ano, tawag dito, yung ibang ibon. <laughs> So magkakaroon tuloy sila ng chance na ano, tawag dito, magkakaroon sila ng chance na makapalag sa darating na final race. Ayan, sige. Alright, so mga wala na doon, nandito na sila. Oh. Oh, mga ano na eh, oh. Mga ano na eh, breeding ano na eh. Breeding type na yung mga mukha. <laughs> Napunta tayo ng ano kasi January. So, syempre, di na, oh. Ano kayo? <laughs> Kita niya, parang di nabubusog. Parang mga, <laughs> oh, mga praning, oh. Di ba? Ganyan sila, ano, pag dito, tingnan nyo, oh. <laughs> Isa lang ibig sabihin yan. Isa lang, ayun, oh. Tingnan nyo. Isa lang ang ibig sabihin yan. Napaka, ano, tawag dito, healthy yung ating mga alaga. Yan. Napaka, ano, lulusog. Kaya nung ano, nung last race natin, 228 miles. Grabe, yung makikita nyo, ewan ko lang kung nakita nyo pagdating ng mga ibon. Halos, akala mo di sila lumipad ng 4 na oras. 4 na oras sila mahigit lumipad eh. Yan. Pagmasdan lang natin sila. And then good luck mga kaburo ko to sa darating na final race. So magkakaroon pa tayo ng tatlong toss. Saturday, Sunday, tapos Kukuha tayo ng ano, tag dito, pinag-iisipan ko yung Wednesday final race kasi Wednesday or Saturday. Depende kasi sa panahon. Kasi merong area na maganda, merong area na pangit. So kailangan na mas okay yung ano eh, mula rito sa amin hanggang sa release point ng final race is maganda yung ano, maganda yung tawag doon na weather. Kumbaga kailangan clear lahat. Depende, is okay lang na do sa pinaka, kunwari, sa Jacksonville, okay lang na medyo cloudy ng konti. Pero kailangan all the way papunta sa atin is maganda yung araw. Mas maganda pa rin yung uwian pagka ganun. So ngayon kasi hindi ko akalain talaga na ano eh, yung panahon. Siyempre, di naman natin control ang panahon. Ayan. So, ano lang talaga, tawag dito, tiyempo lang tayo. Ang tibay ni ano eh, ang tibay ni Lugon eh. Nag-ano nga lang si Lugon, third day. Pero, matibay, umuwi. Hey! So, sige, naninira yung mga ano natin, mga aso natin. Matibay si Lugon, napahanga ako ni Lugon, umuwi, umuwi talaga. Nagkataon lang talagang pangit yung ano niya, yung balahibo niya, pero ano, tawag dito, matikas siya, matikas. You know, ano, hindi pa kayo nabubusog? Hindi pa sila nabubusog eh. Isa lang ang ano niyan, ibig sabihin, napakaganda ng kanilang ano, tawag dito, kanilang pakiramdam. Yan. Yan, sige lang, oh. Tingnan mo, oh. Oh, tingnan mo. <laughs> Rambulan sila. O, doon tayo sa kabila. Tingnan mo. <laughs> Mga ano eh, oh, ano, ano. Ala, ala. <laughs> Diba? Ito lang ibig sabihin sa mga kabruto. All good. All goods in the hood. Oh, tingnan mo. Kala mo, di pa nabubusog, oh. Oh, ano? <laughs> So, bakit ko nga pala sila naging ganyan? Produkto yan ng ano, ng oregano, herbal. Yan, herbal lang. Herbal lang malakas. Di mo kailangan masyadong bumili ng mga mamahaling gamot. Alam mo yung mga gamot, ang mamahal. Mga vitamins, ang mamahal. May patunay naman tayo eh. Patunay natin nasa ano, tawag dito, nasa mga video natin. Yan. Natin kailangan ng mga mamahaling ibon, ay <laughs> mamahaling ano, vitamins. Hey, Bruno! Baka maya, makawala na naman eh.
Okay. Yan. So, yun na nga mga kaburukoto. Bali, siguro dito na lang muna natin tatapusin ang ating video. So, yan lang yung ginagawa nila. Low fly sila ng dalawang beses nung nakaraan lang last week. Pagka medyo maganda yung panahon na hindi gano'ng kalakasan yung hangin, pinapakawalan ni Ama. Bali, pa low fly, buti sa low fly, wala masyadong ano, na disgrasya. So, pero kailangan pa rin natin silang ano eh. Kailangan pa rin natin silang i-mid-toss before final race. Alam ko all goods na tong mga to, pero kailangan pa rin ng utak. Yung parang ano, kailangan pa rin nila ng i-remind sa utak nila pa uwi. Yan. Kumbaga, syempre para di naman magkabiglaan, di ba? Alright. So itong mga to is binibigyan ko lang sila ng ano, ng chance lahat na yung katawan maging pulido para sa pagdating, I mean na paglipad sa final race. Meron silang ano, kumbaga sana eh, sa magde-date na magjowa is naka-derby yung katawan. Kumbaga nakapahinga, tapos yung araw na bakbakan is parehas silang may lakas. So ganun yung ginagawa natin sa mga ibon. Alright, so yun na nga. Bali, good luck at maraming maraming salamat sa lahat ng mga ano, tawag dito, kaburukoto natin. Alright, so hanggang sa muli. At abangan natin yung ano, tawag dito, final race natin. And then ito, malapit na, i-renovate natin tong mga to. Yung ating loft, magiging 600 ano siya, 600, ano, more than 600 yung gagawin kong perch. Kumbaga yung lawak na. Pero tingnan natin kung makakaya natin ano, kung aabot tayo ng 600 bird itong taon na to. So tututukan natin to lahat. Ayusin natin lahat. So yeah, yung last year is punong-puno ng pag-aaral, kaalaman, error, marami. So itong year na to is para sa akin is magiging one of the best dito sa Campo Capistrano. Alright, so yun na nga. Hanggang sa muli. Ako nga po pala ulit si Brown G at welcome sa aking channel. Peace out. Let's go!